Nakaranas ka na bang maligaw sa isang pamilyar na daan? Yung pakiramdam na parang may mali, na para bang may naglalaro sa iyong isipan, pinagloloko ka. Maaaring isipin mo na simpleng pagkalimot lang ito, o kaya naman ay pagod ka lang talaga. Pero paano kung may iba pang nagpapahirap sa iyong paglalakbay, isang nilalang na matagal ng bahagi ng ating mga kwento at alamat? Ang tinutukoy ko ay ang tikbalang. Ang tikbalang, isang nilalang na may katawang tao at ulo ng kabayo, ay isa sa mga pinakakilalang nilalang sa mitolohiyang Pilipino. Sila ay kilala sa kanilang kakayahan na magligaw ng mga tao, lalo na sa mga liblib na lugar tulad ng mga gubat at bukid. Ngunit bakit nga ba nila ito ginagawa? Ano ang motibo nila sa panliligaw? At paano natin maiiwasan ang kanilang mga pakana? Ito ang mga tanong na susubukan nating sagutin sa ating paglalakbay sa mundo ng tikbalang. Hindi lamang simpleng panliligaw ang ginagawa ng tikbalang. Ito ay isang kompleks na interaksyon sa pagitan ng tao at ng mundo ng mga espiritu. Ang kanilang panliligaw ay maaaring maging isang pagsubok, isang babala, o kahit na isang paraan ng pakikipag-ugnayan. Ang pag-unawa sa kanilang motibo ay nangangailangan ng malalim na pagtingin sa ating kultura, paniniwala, at ang ating relasyon sa kalikasan. Marami sa atin ang nakarinig na ng mga kwento tungkol sa tikbalang mula sa ating mga lolo at lola. Ang mga kwentong ito ay puno ng mga aral at babala. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang mga kwentong ito ay nagiging alamat na lamang, kinalimutan at binabalewala. Ngunit ang paniniwala sa tikbalang ay hindi lamang isang simpleng pamahiin. Ito ay isang refleksyon ng ating paggalang sa kalikasan at ang ating pagkilala sa mga nilalang na hindi natin nakikita. Sa ating modernong panahon, kung saan ang teknolohiya at siyensya ang naghahari, madalas nating kinakalimutan ang mga kwentong ito. Ngunit ang tikbalang ay patuloy pa ring nagtatago sa mga liblib na lugar, naghihintay na muling magpakita sa mga taong handang makinig at maniwala. Ang ating paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa pag-unawa sa tikbalang, kundi pati na rin sa pag-unawa sa ating sarili at sa ating lugar sa mundo. Kaya't samahan niyo ako sa paglalakbay na ito, habang tinatalakay natin ang mga alamat, paniniwala, at katotohanan tungkol sa tikbalang. Tuklasin natin ang kanilang motibo, ang kanilang kapangyarihan, at ang kanilang papel sa ating kultura. At higit sa lahat, alamin natin kung paano natin maiiwasan ang kanilang panliligaw at mapanatili ang ating sarili sa tamang landas. Handa ka na bang maligaw? Malayo pa sa simpleng kwento ng pananakot, ang mga alamat ng tikbalang ay sumibol mula sa mas malalim na pinagmulan. Unawain natin ang kanyang pinanggalingan. Ang mga naunang tala ng tikbalang ay matatagpuan sa mga kwento ng ating mga ninuno bago pa man dumating ang mga Espanyol.
Ito ay nagpapakita na ang paniniwala sa tikbalang ay hindi lamang impluwensya ng ibang kultura, kundi isang katutubong paniniwala na may malalim na ugat sa ating pagkatao. Ang mga sinaunang Pilipino ay may malapit na ugnayan sa kalikasan, at ang mga nilalang tulad ng tikbalang ay sumisimbolo sa mga misteryo at kapangyarihan ng kagubatan. Bukod pa rito, ang konsepto ng tikbalang ay maaaring nagmula sa pagsasanib ng iba't ibang paniniwala at espiritu. Sa ilang rehiyon, ang tikbalang ay iniugnay sa mga espiritu ng mga ninuno na hindi pa nakakatawid sa kabilang buhay. Ang kanilang panliligaw ay maaaring interpretasyon bilang isang paraan ng paghingi ng tulong o pagpapaalala sa kanilang presensya. Dagdag pa rito, ang anyo ng tikbalang, na may katawang tao at ulo ng kabayo, ay maaaring simbolo ng dualidad ng kalikasan, ang pagsasama ng sibilisasyon, tao, at ng kalikasan, kabayo. Ang pagdating ng mga Espanyol ay nagdulot ng pagbabago sa ating mga paniniwala, ngunit hindi ito lubusang nakapagpawi sa paniniwala sa tikbalang. Bagkus, ito ay nagkaroon ng bagong interpretasyon. Ang tikbalang ay naging isang simbolo ng pagtutol sa kolonyalismo, isang nilalang na nagliligaw sa mga dayuhan at nagtatanggol sa kanyang teritoryo. Sa ganitong paraan, ang tikbalang ay hindi lamang isang nilalang ng alamat, kundi isang simbolo ng ating kultura at kasaysayan. Kung ating susuriin, ang tikbalang ay hindi basta-basta lumilitaw. Ayon sa mga matatanda, madalas itong nagpapakita sa mga lugar na may malakas na enerhiya, tulad ng mga matatandang puno, mga ilog, at mga liblib na lugar sa kagubatan. Ito ay nagpapahiwatig na ang tikbalang ay hindi lamang isang pisikal na nilalang, kundi isang espiritu na konektado sa kalikasan. Sa katunayan, ang kanyang panliligaw ay maaaring isang babala na huwag gambalain ang balanse ng kalikasan. Sa kabilang banda, mayroon ding mga kwento na nagsasabi na ang tikbalang ay maaaring maging kaibigan kung ito ay iyong gagalangin. May mga ritual at alay na ginagawa upang magkaroon ng magandang relasyon sa tikbalang, tulad ng pag-iwan ng pagkain o pag-aalay ng dasal. Ito ay nagpapakita na ang ating relasyon sa tikbalang ay hindi lamang tungkol sa takot at pag-iwas, kundi tungkol din sa paggalang at pakikipag-ugnayan. Isipin mo na lang kung paano kaya natin mas mauunawaan ang ating kapaligiran kung makikinig tayo sa mga kwento ng ating mga ninuno at magbibigay pugay sa mga nilalang na hindi natin nakikita. Sa madaling salita, ang pinagmulan ng tikbalang ay masalimuot at mayaman sa kultura. Ito ay hindi lamang isang nilalang ng alamat, kundi isang refleksyon ng ating kasaysayan, paniniwala, at relasyon sa kalikasan. Ang pag-unawa sa kanyang pinagmulan ay nagbibigay sa atin ng mas malalim na pagtingin sa ating sarili at sa ating lugar sa mundo. Sa paglalakbay natin hanggang sa puntong ito, hindi natin basta sinundan ang mga yapak ng tikbalang sa masukal na gubat ng alamat.
Bagkus, sinikap nating silipin ang mga anino, pakinggan ang mga bulong, at damhin ang misteryong bumabalot sa kanyang pagkatao. Hindi lamang tayo naghanap ng sagot sa kung ano siya, kundi pati na rin sa kung bakit siya patuloy na nagtatago sa ating kamalayan. Ngayon, habang papalapit na tayo sa dulo ng ating paglalakbay, parang tayo'y nakatayo sa isang mataas na lugar, tanaw ang malawak na tanawin ng ating mga natuklasan. Ang mga kwento, paniniwala, at mga pahiwatig na ating nakalap ay tila nagiging isang malaking mosaic, kung saan ang bawat piraso ay nagbibigay buhay sa kabuuan. Ang tikbalang ay hindi lamang isang nilalang na nagliligaw, kundi isang salamin ng ating sarili, ng ating mga pag-asa, at ng ating mga pangamba. Sa bawat paghakbang natin, unti-unti nating nauunawaan na ang panliligaw ng tikbalang ay hindi lamang isang pisikal na pagkawala, kundi isang metaporikal na paglayo sa ating sariling landas. Ito ay isang paalala na sa gitna ng ating pagmamadali at pagkalimot, maaaring mawala tayo sa ating tunay na patutunguhan. Parang tayo'y naglalayag sa isang malawak na dagat, kung saan ang kumpas ng ating puso at isipan ang nagsisilbing gabay. Sa liwanag ng mga natutunan natin, ang mga kwento ng tikbalang ay hindi lamang mga alamat na dapat katakutan, kundi mga aral na dapat isabuhay. Ito ay isang imbitasyon na balikan ang ating mga ugat, pakinggan ang bulong ng kalikasan, at bigyang halaga ang mga paniniwala na nagbibigay kulay sa ating pagkatao. Parang tayo'y naglalakad sa isang makipot na tulay, kung saan ang balanse ng ating tradisyon at modernidad ang siyang magdadala sa atin sa kabilang dulo. Sa huling bahagi ng ating paglalakbay, inaasahan kong hindi lamang tayo magtatapos sa pagkakaroon ng kaalaman tungkol sa tikbalang, kundi pati na rin sa pagkakaroon ng mas malalim na pag-unawa sa ating sarili at sa ating mundo. Ito ay isang pagkakataon na tanungin ang ating mga paniniwala, suriin ang ating mga gawi, at pagyamanin ang ating pagpapahalaga sa ating kultura at kalikasan. Tulad ng isang binhi na itinanim sa lupa, ang mga aral na ating natutunan ay maaaring magbunga ng masaganang ani ng karunungan at pag-unawa. Kaya, habang naghahanda tayo sa huling pagtatapos, inaanyayahan ko kayong magnilay sa ating mga napagdaanan. Isipin ang mga kwento, pakinggan ang mga tinig, at damhin ang mga emosyon na bumalot sa ating paglalakbay. Sa ganitong paraan, maaari nating mas maunawaan ang tunay na kahulugan ng tikbalang at ang kanyang papel sa ating buhay. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa pusod ng mga kwento tungkol sa tikbalang, hindi tayo nag-iwan ng mga simpleng sagot. Sa halip, nagdadala tayo ng mga katanungan na patuloy na magbibigay kulay sa ating pag-isip, magpapalawak sa ating pang-unawa, at magpapatibay sa ating ugnayan sa mundo ng mga espiritu at sa ating sariling kultura. Ang tikbalang, sa kanyang misteryosong anyo at kapangyarihang magligaw, ay hindi lamang isang nilalang ng mga alamat.
Siya ay isang salamin ng ating sarili, ng ating mga pag-asa, at ng ating mga pangamba. Ang kanyang panliligaw ay hindi lamang isang simpleng pagkawala sa daan, kundi isang metaporikal na paglayo sa ating tunay na patutunguhan. Sa gitna ng ating pagmamadali at pagkalimot, madalas nating nakakalimutan ang mga importanteng bagay sa buhay, ang ating mga ugat, ang ating mga paniniwala, at ang ating paggalang sa kalikasan. Ang tikbalang ay isang paalala na kailangan nating maghinay-hinay, pakinggan ang bulong ng ating puso, at sundan ang landas na nakalaan para sa atin. Ngunit hindi lamang pag-iwas sa panliligaw ang dapat nating isipin. Ang tikbalang ay maaari ring maging isang gabay, isang tagapagturo na nagpapakita sa atin ng mga bagay na hindi natin nakikita. Sa pamamagitan ng kanyang mga kwento, natututo tayong maging mas mapagmasid, mas mapanuri, at mas bukas sa mga posibilidad na hindi natin inaasahan. Parang tayo'y naglalakad sa isang madilim na gubat, kung saan ang tikbalang ang siyang nagbibigay liwanag sa ating mga yapak. Kaya't sa ating pagbabalik sa ating mga pang-araw-araw na buhay, dalhin natin ang mga aral na ating natutunan. Huwag nating kalimutan ang mga kwento ng ating mga ninuno, ang mga paniniwala na nagbibigay kulay sa ating kultura, at ang paggalang sa kalikasan na nagbibigay buhay sa ating mundo. Ang tunay na pagsasanay ay nagsisimula ngayon sa ating pagpili na maging mas mapanuri, mas mapagmasid, at mas bukas sa mga misteryo ng buhay. Ang tikbalang ay patuloy na magtatago sa mga liblib na lugar, naghihintay na muling magpakita sa mga taong handang makinig at maniwala. At sa tuwing tayo'y maliligaw, huwag nating kalimutan ang mga aral na ating natutunan. Sa halip, gamitin natin ang pagkakataong ito upang mas kilalanin ang ating sarili, mas pahalagahan ang ating kultura, at mas mahalin ang ating mundo. Sapagkat sa huli, ang tunay na panliligaw ay hindi lamang tungkol sa pagkawala sa daan, kundi tungkol din sa paghahanap ng ating tunay na patutunguhan. Ang paglalakbay ay hindi nagtatapos dito, ito'y nagpapatuloy sa bawat isa sa atin. Magpatuloy tayong maglakbay ng may pag-asa, paggalang, at pag-unawa.